So what's up mga ka-agri? So ayun, kakauwi ko lang po galing ng school. So ayun, yung gagawin natin ngayon ay magkukolekta po tayo ng mga itlog kasi ilang araw akong hindi nakapagkolekta dahil nga na-hospital yung anak ko at may okasyon kami dito sa pamilya. So ayun, samahan niyo po ako magkolekta ng itlog. Let's go! So ito po mga ka-agri, unahin natin yung ating breeding pen ng ating mga Black Australorp Italian line. So ito po yung ating mga breeders. So lima. Tapos yung isa dyan gustong maglimlim. So ayan po yung ating rooster. 4 na kilo po yan. Then yung mga hens po ay nasa 2 kilo pong yung mga yan. So tingnan natin yung itlogan nila. So ito po, napakarami ng itlog. So ayan. Dahil po yan sa paggamit natin ng eggpromax. Walang tigil na pangingitlog, walang tigil na pag-asenso. So ito po yung ginagamit natin, product ng Farmavet, alagang angat, alagang tapat. So ano po ba ang nagagawa ng ating eggpromax sa ating mga manok kapag binigay natin? So ito po ay nakakapagpataas ng fertility, nagpapabuti ng kalidad ng itlog at nagpapatuloy ng produksyon ng itlog. So ayun po, ito yung ginagamit natin, binibigay natin araw-araw kapag umaga. Kaya ito naman po yung resultang nakuha natin. So ayun, napakaraming itlog. So 5, 10, 15, 15, 20, 22 itlog po ito ngayon. So ayun po, ganun kabisa ang ating eggpromax. At pwedeng pwede po ito sa malalaking mga poultry or mga layer farms. So ayun po. So ayun mga kaagri, punta naman po natin yung breeding pen ko ng aking mga bamboo line dito sa taas. So, ayun, dito po tayo sa taas. Then ayan po yung ating mga sisiw dito, going 1 month old. So, ayun, humingi na po yan ng pagkain nila. Then yung dalawang hen na bamboo line natin. At dito yung ating sinalang na po. At by end of January or first week ng February po magsasalang tayo. So ito po yung ating mga breeder. Yung rooster natin and yung dalawang hen. Then nandito pa po yung dalawang, yung isang mohawk line at yung Jack Rosati na line na vintage line. So titingnan po natin kung ilan yung itlog nila ngayon.
So, ayun. Meron po tayong, ay, nako, ayun. Meron tayong pitong itlog dito. So, ayun, dahil sa simula pa lang naman pong mangitlog yung ating mga bamboo lines. So, ayun po, since nandito na rin lang naman tayo sa taas. So, ipa-flex ko na rin po yung ating mga rooster. Ito po ay mga rooster na bamboo line. So, galing po yan kay Sir John. Then, ito yung isa. So, ito, i-out ko ata itong isang ito. Dahil marami na akong rooster. So, ito po ay, so, alagang Bitmin po 357 at El Toro. Ayan, ito gumaganda rin po ang balahibo niya. Makintab na makintab. Then, ayan po. Then, i-flex ko rin po itong ating ang mga hen na bamboo line rin po yan. So, solid po yan. So, galing din po ito kay Sir John. So, bamboo line. So, yung mga parent po nito ay galing kay Gemnetics. So, ayan po. Ayan, kung makita nyo naman yung paa. Then, yung kulay niya. Then, dito po sa kabila, isa pa pong hen natin na bamboo line. So, ayan. Ayan po, solid din yan. Yung paa niya. Then, yung kulay. Kaso hindi pa ito nangingitlog, kaya hindi pa natin maisasama sa ating breeding pen. So, ayun po, para sa walang tigil na pangingitlog at walang tigil sa pag-asenso, gumamit po tayo ng Egg Pro Max na product ng Farmavet. Alagang angat, alagang tapat. Happy farming!